Magandang gabi po lahat sa lahat. Ah, magandang gabi, Barangay Odicon! Ayan, ah, sana po napasaya namin kayo, no, dito sa ating ah, Basketball Diaper Edition. Yan, syempre, hindi po ito mangyayari kung wala tayong sponsor ngayong gabi. Syempre, ah, maraming maraming salamat po sa ating sponsor. Unang-una po, Um, Gloria Dardan from Norway po, A K A Ikot-Ikot Channel po ang kanya pong YouTube channel. So yan, siya po yung uh, pangalawang taon na siya dito ngayon sa Barangay Odicon nagbigay. Siya rin po yung nagbigay ng bigas sa atin nung nakaraang taon. So yan na, uh, sobrang nagpapasalamat po tayo at lagi tayong napipili, no, yung mga programa ay mga project na gusto niyang ibigay dito niya sa atin uh, na ibibigay. So kaya maraming maraming salamat po sa ating sponsor. And syempre po maraming maraming salamat po sa ating S K Chairwoman, Francine Rubio, na nag uh, pumayag po na mangyari itong uh, okasyon na to ngayong gabi. So sa mga player po, no, sa mga player natin, sampu po yung player natin. Uh, maraming maraming salamat at kumakasa, kumasa kayo sa hamon, no, na Diaper Edition. Uh, first time ito nangyari dito sa Barangay Odicon, di ba, Chin? Parang first time. So, kaya sana napasaya namin yung mga nanonood. Yan lang po. Ah, uh, ano po pala, ang atin pong sponsor ay nagbigay po na sa sampu pong player, nagbigay po siya ng one thousand pesos each. So, ayan, di ba? Palakpakan naman dyan! <laughs> Di ba po? Siyempre, may one thousand pesos, tumalon-talon lang dyan, ano, Chin? Eh, di ba, walang, hindi na masyadong napagod. So, ayan. <laughs>
Ah, mahagad mo na ako dyan. <laughs> So, ayan, thank you, thank you so much po sa nag-sponsor sa satuyang um, basketball um, diaper edition. Ang saro dyan na nakatalya, nagsisisi na. <laughs> So, thank you din po kay Ate Grace. And salamat po sa gabos na nagdalan and sa mga player. Thank you so much po. Congrats po sa Indo. Madyan ni Raymart Paturito. Nasusubog ka sa kuya na loko. Ayaw dapat nagbabayle. Next, ano, Kian Bruela. Ayan na ka.
Homer Escaño! Yes! Sinda naman ang manglilibre ngunyan. Chocho! Ayan! Champion na si Chocho! Ano to na? Yaon si Chris Urias. Mayo man, nagdewa nagkawat. Brian Marcelo. Kuya Dan Nepomuceno. Ay, daw tagpipicture. Um, Dinoy Nasala. J R Pasquin. Kuya Dindo Bundad. And Jojo Dialday. Ayan, congrats players! Nag-diaper lang kamo, may one K na. May pang-scatter na ang saro dyan. Ay, dahil naman pala.
You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know.